Alright guys, mega mega love shoutout. Ayan, napaganda na sikat ng araw. So ngayon tayo maglalakbay patungo sa isang lugar na may kalayuan. Almost uh, one hour travel going there. So napakaganda po ng ating uh, area. Ayan. So this is the place every Friday. And ayan guys, yung uh, stadium. Stadium dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Diyan ginaganap yung football guys. Ayan, diyan ginaganap yung football area. So ito papuntang Ubor. Uh, yung mga malapit sa dagat, yan. Yan po yung daan na yan. So ito yung mga bagong development ng kabahayan. Alright. So ito yung uh, stadium din ito. Pero parang mga local lang mga naglalaro. Hindi tulad nung isa doon. International po yan. Ayan guys, yung uh, football area.